Kakaibang imbento na naman ng skate ang aking nakita o natagpuan. Isang skate de motor na halos lahat ay yari sa bakal. At ang porma ng skate na ito ay dalawa lamang sa lugar ng aking napuntahan. Maliit lamang ang sukat nito kumpara dun sa mga skate na yari sa kahoy. Kung gusto mo nga pala magpagawa nito ay inaabot lamang ng 10,000 ang kaha. Kung sa pang service-service lamang ay napakaganda ng skate na ito dahil magaan nga lang at kayang-kaya mong buhatin. Napakaliit nga lang din ang preno nito kumpara dun sa mga skate na pinambabiyahe o yung mga pinamamasada. Pero nung tinanong ko si tatay na may-ari nito ay pinamamasada daw niya ito. At ang bigat daw nito ay umaabot lamang ng 50 kilos, kumbaga isang sakong bimig. Meron din naman itong usungan at tigkabila na yari din sa bakal. At ang upuan nga nito, kung makikita nyo dun sa mga normal na skate ay kahoy. Pero dito sa skate na ito, ang upuan ay yari din sa bakal. Matatalino talaga ang Pilipino at makalikot sa mga bagay-bagay. Kung hindi ka malakas magbuhat at natatakot kang madugalan ay baka ito na yung para sa'yo. Kaya mag-message ka lamang sa comment section kung gusto mo magpagawa. Kung paano naman ito tumakbo ay katulad din ng skate na yari sa kahoy. Belt lang din yung gamit nito at nakadepende sa'yo kung gaano kalaki yung makina na ilalagay mo. Mas malaki, mas mabilis at mas malakas humatak. Kaya nga lang ay nakadepende sa gana ng skate mo. Dahil pag sobrang bilis na ng takbo ay kayang iangat yung skate mo ay maaari kang madiskaril. Paglaki ng makina ay pagbigat din dapat ng skate mo. Kaya ikaw na yung bahala magdesisyon kung ano yung mas gusto mo.
So yan tay, bakit po ito yung skate nyo na pinagawa? Di ba po yung skate na iba ay yung mga kahoy lahat?
Oo.
Mas magaan po ba yung mga ano? Kasi parang purong bakal po ito eh, di ba?
Pero mas magaan ito.
Ah, mas magaan po.
Dahil tubular lang naman ito eh.
Yung mga bakal niya po.
Oo.
Ah, okay po.
At saka yung kahoy, natagal, bumibigat. Dahil pag nababasa.
Ah, opo.
Ito, mahigit lang, baka ito mga 50 kilos lang.
50 kilos po yung bigat nito. Mabigat din ano po.
Ay, mas lalo namang mabigat yung kahoy. Baka mga 70 to 80 kilos yun.
Sa bagay yung ano. Kasi yung bakal niya ay ano, katulad niya no. Walang laman yung gitna ano po.
Wala, mga tubular lang yan.
Pero oh, matibay naman.
Oo naman.
Ayan. Oh. Pero ano po to tay, nakakarga naman ng mabibigat din.
Oo.
Bakal siya lahat. Ayan. <laughs>
Mas makarga ito kaysa doon sa kahoy.
Opo. Ilan lang po kayo may ganito tayo sa Galego?
Dalawa lang, kami magkapatid.
Dalawa lang po kayo magkapatid. Dalawa lang pala silang merong ganito. Bakal lahat. Parang imbento. Kasi si tatay din pala yung gumawa nung ano, kapatid din ni tatay.
Oo, kapatid ko rin gumawa nung ano.
Yung gumawa nung skate na binili natin, yung padjak po.
Oo, hindi pedal.
Yung pedal. <laughs> Yun, yung latest video natin. Sila din pala yung gumawa. Meron din pala silang dimotor. So, ayan. Wawa.